Ako ay nagpapasalamat sa Kanya sa lahat ng mga biyayang natatanggap ko na mula nung ako'y sinilang, dito na po ako bininyagan, kinasal. Hanggang ngayon, patuloy pa rin akong naglilingkod sa Kanya.
Sa loob ng twenty years, halos dito na ang aking buhay. Nang dahil kay Our Lady of Loreto, naging mahusay kami. Sarili ko at ng buong pamilya.
Po, ako po ay natutuwa dahil ang mahal na Birhen ng Loreto po ay uh, na, nakoronahan na siya sa loob ng mahigit apat na raang taon.
Siya po ang aming patrona ng sunog, patrona ng mga mag-aaral, patrona po ng naglalakbay. Dito po namin sa Loreto yun natagpuan, yung pong kahalagahan ni Mama Mary sa buhay namin.
Kaya thank you, Mama Mary. Sana patuloy mo po kaming gabayan, patuloy mo kaming aalagaan at patuloy din po kaming maglilingkod sa iyo ng walang kasawa-sawa hanggang kami nabubuhay at may lakas.
Thank you po, Our Lady of Loreto. Gabayan at gabayan. Maglilingkod po ng walang kapalit.
Ito po ay malaking pasasalamat ko po sa Kanya. Our Lady of Loreto, maraming salamat po. Happy Fiesta sa ating lahat.
Sa ngalan ng mga Pransiskanong Sekular dito sa Sampaloc, kami bumabati ng magandang kapistahan sa Our Lady of Loreto.
Nawa, uh, mahal na Birhen ng Loreto, patuloy niyo po kaming lingapin at samahan sa pag-uwi sa tunay na tahanan ng ating Panginoon at patuloy niyo po kaming ilapit sa inyong mahal na anak na si Jesus.
Ipinagdiriwang natin ngayon sa araw ng kapistahan ni Maria, ang mahal na Birhen ng Loreto, patrona ng ating parokya, ang ikatlong linggo ng Adbyento. Ito rin ay tinatawag na Gaudete Sunday. Ang Gaudete ay salitang Latin na ibig sabihin ay rejoice o magalak.
Itinuturo sa atin ng ating mga pagbasa ang ilang dahilan at paraan upang maisaloob natin ang diwa ng Gaudete, ang diwa ng magalak. Sa pag-aalay sa kapwa at sa pamumuhay ng matuwid, hindi tayo nawawalan. Sa halip, ating natatagpuan ang ating tunay na sarili. At ito ay nakagagalak sa Diyos, sa kapwa at sa sarili. Sa pagpapatuloy ng ating pagdiriwang ngayong Gaudete Sunday, hingin natin ang biyayang makilalang kapiling natin ang Diyos sa pamamagitan ng panalanging may pasasalamat at na maging bukas palad at matuwid sa ating pakikipagkapwa. Ito ang landas ng kagalakan na ibinabahagi sa atin ng ating Panginoong Hesukristo, ang ligaya ng sanlibutan. O Mahal na Birhen ng Loreto, ipanalangin mo kami. Amen.